Ayun mga Chabibi, meron kami nakitang game dito sa Ayala Mall na napunta namin sa may Macapagal. Ang tawag ay leap grid. Ang ano object ng laro eh yan, yung mga kulay asul na parang tile na maliliit. Kailangan ubusin niyo yan. Pero dapat iwasan niyo yung pulang uh, ilaw na gumagapang dyan sa floor. Kailangan hindi kayo tamaan kasi pag tinamaan kayo niyan, mababawasan kayo ng buhay. Meron yata kayong uh, tatlong buhay lang. Ma okay to sa pamilya, magbabarkada, masaya siya laruin. Uh, nga lang, kailangan uh, agahan niyo yung punta dahil marami naglalaro dito. Uh, kumbaga, pipila kayo para makalaro kayo. Ang presyo pala ng paglalaro dito sa ano na to, Leap Grid, eh one hundred fifty pesos per head. Yon, subukan nyo mga Chabibi, sigurado mag-i-enjoy kayo buong pamilya sa larong ito. Uh, lalo na yung mga anak nyo, mag-i-enjoy talaga kayo. Uh, kita-kita sa susunod kong video. Uh, God bless sa inyo. Ingat kayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye!